Aghiwa tayo tilapia, guys. Nagdakkel. Dakkel pay ngem di ulok. Dua. Hiwa-hiwaen tayo ta iprito. Actually, malinis na to, oh. Malinis na siya. Naglinis ni. Pangaldawam, sisawsaw kamatis ken bagoong. Oh, rigat met. Ati ti pagrigat pag aghiwa. So, hiwain natin ng maliliit, guys, para mabilis maluto. My gosh, nagtangken. Basta. Kasta. One, two. Tapno makabingay. <laughs> Hindi, tsaka malaki kasi to eh. Oh. Mano ngay nga hiwa ata ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakkel lasag na ni. Oh. Di nga aghiwa, ah. Kayang-kaya. Nagtaba, nagtaba. Datang nga tilapia, naggapu na nga tarato nga tilapia, nagdakkel. Oh my gosh, it's cold. Kahapon ko kasi ito nabili, kaya nilagay ko muna sa ref. Kaya ngayon ko lang naisip lutuin. Sayang naman kasi kapag hindi maluto, masasayang. Oh. Mahirap siyang hiwain, malaki. Para akong nagkakatay ng manok. Ayun, nahiwa ko. Oh my gosh. Tignan niyo yung ulo niya, oh. Laki, oh. Naglinis. Grabe. Linis.
Adda ti agbagtit dita.
<laughs> Adda kontra ti kua, <laughs> vlog ko. Sika bagtit. <laughs> Aray ko. Ag-vlog ka mo gamin. Baya. <laughs> Bagtit nila kay Len. Umapa ti vlog ko. Oho, para akong nagkatay ng manok. Hirap pala magkatay ng tilapia. O, yun. So, guys, ayan. Nahiwa ko. My God. Laki. Ayan, nahiwa ko. Nadarder. <laughs> So, next. Pag ako nagsawa, hindi ko na hiwain. <laughs> So, guys. Ayun, nahiwa ko ulit. Success! Pangatlong slice. So, next. Bagin ti ipos. <laughs> Sa'yo yung buntot. Akin yung ulo. Mahilig siya sa buntot. Ako yung ulo. Ulo yung hilig ko. Oh, di ba? Ang galing. Pang-apat na slice. Last. So, guys, tanggalin natin yung palikpik sa buntot. Istorbo. May prito. Ay! Ay! Nahulog. Buhay pa. <laughs> So, ito, I don't know kung hiwain ko pa. Let's see kung kaya. Try ko kung kaya ko pang hiwain. Para kasi mabilis maprito. Kaya ako hinihiwa. Aw! Lala! Muntik nang nahiwa yung kamay ko. My God, ang sakit. So guys, mas makunat pa yata to kaysa sa manok. <laughs> So, tapos na tayo.
Ayan. Tanggalan ko ng palikpik para madali siyang mahiwa dito sa gilid. Ayun. Nakuha ko. Pwede bang iprito kahit yung palikpik kasama? Ay, hirap tanggalin. Tigas. Inahin yata tong tilapia na to ha. Inahin. Ah! Ayoko na. So, ayan guys. Yung nahiwa ko. Give up na yung kamay ko. Ang sakit. Ayan oh, ang dami yung nahiwa oh. Ayan. 2, 4, 6. So, ayan. Bye-bye. Magpiprito na mi.